Can you tell me how you've been getting
Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, ngayon maglalaro tayo ng ninety-nine Nights in the Forest. Bakit ganito kaming lahat? Ano ba yung try nga natin? Leave element. Ito diamond. Wait lang.
One side opens to a fake tree in the park. The other side, a sub-basement level of baby corn. We've got our way in! All right, job's not done yet.
Yung iba yung ang layo na ng day nila.
We've still got three sets of arch nemesis to boot out. I'll be going in with a small hand-picked team.
Ako ganito pa rin.
We enter through the sub-basement access. Make your way up to the roof.
Dito pa rin.
Tippy toe through the school down. If my team did its job, they won't get bounced away to Siberia or some liberal arts college with a pine cone for a mascot.
Guys, so ulit tayo kasi naano ako. Kay Weds Arno na lang tayo.
This plan only works if the two team leaders trust each other do their jobs perfectly.
Brookhaven R P.
My book,
Join tayo kay Teyami. Let's join.
on the dot. I will destroy that jamming device, no matter what.
Joining the server, joining the server. Ubo tower, ubos. Pero totoong pangalan ko yun.
Bagay talaga sila.
They say this is the one with the secret door. Saliva activated?
That does sound like our technology.
Wala, ang sobrang dilim. Map
We're in.
Guys, what is happening? Wala. What is happening? What? Ano nangyari sa ano? Live nga tayo. No, don't leave. Okay na. Wow, ang ganda dito. Lazy days. Ano tong hair salon, guys? Ah, wanna.
Ano tayo? Ano yan?
Wait lang, guys, nawalan ako ng paa. Sa Brookhaven R P na lang tayo kasi yung maganda ka.
Buwang yung ano, kurtina.
Uy, kurtina. Sabi ni Sob, nag-join ka sa loob. Live tayo. Iba tayong guys. Brookhaven R P kasi yung an iba yung karakter ko dun eh. Iba karakter ko dun sa Brookhaven R P.
Where's the nightlight?
What?
Si Gino. My Melody.
That's how the Shadow Snatcher gets you.
Yes, we
Kuya muna ako. Brookhaven.
the Shadow Snatcher.
No. Probably
Brookhaven, Brookhaven, Brook. Lux Fruit.
What's the hold up? You're blocking the portal and we are on a schedule, so come on!
Arte.
Not without a night
Nagkaganyan pa.
They're in the sub-basement!
Napaka-arte mo. Tara guys, dito tayo. Kasi iba karakter ko dito. Kuk, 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 Laura, kuk, kuk, kuk. Oh!
A whole lot of babies are gonna choopy themselves into a mess of trouble.
Konti na lang, kaya ko na tumalon.
Takes out that jamming device.
Ayun.
Come on. Hey, when all this is over and I retire being a regular baby, make sure I know. About nine lights. Come on, man, I'm gonna be a drooling gaga head.
Wait lang guys.
Under any circumstances, let dress me in anything
twelve to twenty-nine P M.
Daddy's little monkey onesie on me,
Pero totoo, two twenty-five.
Not deal with regular baby stuff right now.
Dito mo malalaman kung Tuesday o ano na ba.
But the portal.
New Port.
And those
Ngayon ay Saturday kaya tayo ay mag magta-transform. Invisible pa tayo. Pero di nyo alam, yani. Pero di nyo alam, ang ano ko nito ay
We need to throw them off, split them up, and circle back later.
Do we even have a later?
twenty-nine minutes till Stacy's team tries to choopy in. According to my very expensive watch, which, by the way,
ito lang guys, ayaw magpakita ng mukha ko. Invisible na ako. Ayun, meron na, meron na. Ayun o. Ako, bakit ako doon nakaharap? Ang kara, wala pa. Kala niya ganyan lang ako. Pero pag nakita niya ako, bakit? May Pilipino. Simon?
Script. Ala, ano nangyari sa atin? What's going on? Reset tayo. Ah, nahulog pa ako. Bakit kasi may bumangga sa akin? Baka naglalag lang. Ala! Nasa C C T V. Ah, lumulutang tayo. Ay, kala ko lumulutang. Naglalag kasi ako eh. Ah, umuwi na.
Bakit?
Hinahanap ko na kanina. Genie yung karakter ko dito. Mahina lang signal.
Ito ko
Ang ingay. Ayan na guys. Ayan no. May alaga pa akong ibon ni Gino. Alaga ni Gino ng ibon. Wait lang guys. Oh, kamay. Wait lang guys. Ang tagal eh.